Claudine Co, binabatikos dahil sa pagbalandra ng lavish lifestyle. Napalitan ng pagkadismaya ang paghanga sa 25 years old na singer at lifestyle vlogger na si Claudine Co nang malaman ng publiko na kamag-anak siya ni na former Ako Bicol Party List Representative Christopher Co at Ako Bicol Party List Representative Eli Zaldy Zaldy Co. Si Claudine ay anak ni Christopher Co, ang co-founder ng Hi-Tone Construction and Development Corporation. Tiyuhin naman niya si Congressman Zaldy Co, ang Chief Executive Officer ng SunWest Group of Companies at dating chairperson ng House Committee on Appropriations. Tulad ng Alpha at Omega Gen, Contractor and Development Corporation at Street Timothy Construction Corporation na pagmamay-ari ng mag-asawang Sarah at Curlee Discaya, kabilang ang Hi-Tone Construction and Development Corporation at SunWest Inc. Sa top 15 construction companies sa listahan na inilabas ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang mga kumpanyang ito ay pinagkalooban umano ng multi-million contracts ng Department of Public Works and Highways, DPWH, para sa mga proyekto sa pagpapagawa ng mga kalsada, tulay, flood control, at mga gusali mula 2023 hanggang 2025. Gaya ng Discaya couple, na ilang araw nang binabatikos dahil ipinangalandakan ang mga nakagugulat na kayamanan sa magkahiwalay na panayam sa kanila nina Julius Babao at Korina Sanchez, sentro ngayon si Claudine ng atensyon, mga pagpuna, at paghuhusga. Trending si Claudine sa social media dahil sa kaugnayan niya sa mga may-ari ng construction at development company na isinasangkot sa kontrobersyal na usapin sa flood control projects. Ito ang pinag-ugatan ng pagkwestiyon sa marangyang pamumuhay na ipinakita ni Claudine sa kanyang Claude's YouTube channel at Instagram page. Ang pagbibiyahe nila ng kanyang pamilya sakay ng private plane, pagsusuot ng designer clothes at paggamit ng branded bags na umaabot sa milyon-milyon ang halaga ang ilan lamang sa mga ibinida ni Claudine sa sarili niyang social media accounts. Pero mula nang pumutok ang balita tungkol sa di umano'y mga anomalya sa flood control projects, pinapuna ng mamamayang Pilipino ang kanyang nakalulula at marangyang pamumuhay. Inaakusahan ngayon si Claudine at ang kanyang pamilya na nanggaling umano sa taxpayers ang ginagastos sa luho nila, at ipinapanawagang isama siya sa investigasyon. Dahil dito, deactivated at private na ang social media accounts ni Claudine.